Ayan, para ibibideo ni ano, hindi lahat yung binibideo naka-on.
Naka-on na ha.
Ah, naka-on na?
Magsalita kayo.
Oo na.
Hi, good morning!
Yan.
Nandito tayo ngayon. Ang aking content ay ang pagluluto ng puto. Ang unang step ko po ay syempre lalagyan muna natin ng langis kasi oil para hindi ito didikit.
Oil. Didikit.
Ayan. Lahat na ito ay lalagyan ko ng oil.
Kuskus.
Ayan. Medyo gagawin natin lahat. Ayan. Konti pa.
Sawsaw mo ang kamay.
Sausaw lang yung kamay, sabi ng aking teacher. May teacher ako dito nakaharap so far kasi bago lang ako gumagawa, guys. Tingnan natin kung makakapasa ako. Anyway, sana. Mabilis naman.
Sige na.
Yan.
Sige na.
Bilisan natin ng konti.
Ah.
Mauubusan ako ng time.
Sabi mo, habang nagtitimpla po tayo, nagpapakulo na po tayo.
Ayan. Okay, so, pagkatapos nito, nagpapakulo na ng tubig.
Oh, ayan, papakita mo yung pinapakulo na po ng tubig, ganun.
Ayan. Ayan, papakulo ng
Nagpakukulo.
Ayan po, nagpapakulo na po ng
tubig para doon sa lagayan.
Tubig, nagpakulo ng tubig.
Ayun. Tapos, pagkatapos nito, babatiin ko na yung flour with egg. At makikita nyo maya-maya kung anong resulta ito ating ginagawa. Okay, yan. Diba? Masarap siguro to. Kasi, puto, ito yung mga pagkain ng Pilipinong Pinoy. Noong unang panahon, puto, yung mga sinukmani, yung puto bongbong, mga ganyan guys.
oh.
So, tingnan natin. So, yan. Tapos na.
Ayan.
Pupunta na ako dito at babatilin ko na to.
Okay.
Yan. Yan. Isang egg. Siyempre, isang egg.
Patilin.
Tapos, And then, lalagyan na natin yung flour.
Yes. Yes.
Lalagyan natin lahat. Ayan.
Yes.
Ayan, ang bilis. Ayan. And then, lalagyan natin ng tubig.
Lalagyan na daw po. Hindi na sukat ng tubig.
1 cup ito. So, 1/3 to.
Ay, hindi.
So, dagdagan ko pa ng isa.
Bali 1/2 lahat.
At, 1/2. Ayan, isa pa.
Up.
Okay, para eksakto na yan, guys. Ayan. Tapos na tayo. At babatilin na lang natin. Kasama.
Ganyan na.
Ito lang gamitin natin para mas mabilis, guys. Ayan. Tingnan natin kung ilang pira. Pero kakasya siguro yan sa na-prepare natin na lagayan. Ayan, guys.
Parang konting tubig lang din, konting-konti.
Tapos, dagdagan na daw natin ng konti. Medyo ano pa, konting-konti lang.
Konting-konting tubig.
Parang isang ano lang, ayan.
Ayun. Sakto na yan.
Tapos, pagkatapos nito, ay iiwain ko na ito, itong itlog na maalat.
Nabibira na.
Babalatan natin.
Ay, hindi na siguro.
Tapos, gawin natin.
Ginata mo na.
Oo nga, dapat nga gano'n. Parang, ayan.
Ayan.
Kutsara. Naririnig nyo guys, may nagbubulong. Tama lang. Kasi hindi pa ako marunong talaga. Anyway, yan.
Matututo din ako, sabihin mo.
<laughs> Ha, bulong-bulong lang. <laughs> Ayan, matututo ako.
Matututo din ako.
First time lang yan guys. Siyempre sa una, marami pang mali.
Ayan.
Pero second chance na pangalawa, okay na yan. Ayan.
Ayan.
Tapos, hihiwain natin na maliliit. Maliliit, siyempre.
Ayan.
So, maliliit lang ha. Kasi pag malalaki,
Kasi para magkasya.
Gawin natin 20, kaya lang parang naano na siya.
Ayan. Yung iba wala. Tapos yung ano, 15 minuto lang yan na isasalang mo doon.
Oh guys, sabi ng aking teacher, 15 minutes lang po isasalang. Okay na, titikman na natin ang ating puto sa umagang ito.
Puto.
Ay special na puto to So, with salted egg.
Special with egg. Salted egg. Ayan, pwede na.
Yeah, okay na. Ihahalo na natin para, ayan. Tapos, ihahalo ko na po dyan sa ating,
Ay, hindi.
ay! Ayan.
Pang-toppings po, pang-toppings.
Kita nyo, toppings pala yun guys. Oh. Ito.
Ayan, lagyan ng bawat isa. Point ko. Sige, dalawang kutsara siguro.
Tina, don't forget to use them naman, te. Ah, iba naman. Ah, tapos na yan.
Ulitin ulit, be. Continuation.
Okay na.
Pointed lagi ah, pero yung pagpaksa.
Okay. Oo, sige.
Mabilisan mo na. Tagal ko.
Sorry, alam mo Tagalog, pointed daw, pointed. Tapos mabilis daw ng konti.
Ganun, tama.
Ayan, tapos mabilis.
Ayan, kaya pala yan lahat ito. Tingnan ko kung ano yung tama ng taas. Aalsa yan, hindi na. Tama lang yung dalawang kutsara siguro. Yan, yan. Sakto na yan. Ganun karami itong lasing nilagay. Lalaki yan eh.
So, ilagay natin lahat guys to.
Oo, lahat yan. Dire-diretso na.
Lalagay diretso na to.
Bilisan mo na para.
Dire-diretso talaga.
Ay,
Tapos po,
Ayan.
itodo na natin, guys.
Ito na natin guys. Meron pa ako isang sound system doon.
medyo ano ka dapat. Medyo ano ka dyan, medyo, oh, medyo pataas yung ano na para kita yung inilalagay.
Ayan. Sinakakita kayo na nagluluto, nakangiti pa.
Kita yung inilalagay.
Ayan. Ayan. Ala, parang hindi kakasya ata.
Kasi yan.
Ah.
Sige.
Tapos mamaya tatanggalin natin yung nasa dulo-dulo.
Wala, ano, yung ano, yung manipis na pangganto mo ng itlog dati, said na said yan.
Oh. Oh.
Masasaid mo lahat yan ng said na said. Saidin mo maigi nasa, ano, kaldero, nasa bowl para. Meron ako doon ano eh, yung rubber scraper, nasasaid ko lahat ng said na said, walang matitira.
Ah, yung plastic.
Ay, oo, yung rubber nga.
Yung rubber, oo, walang matitira.
Oo. Tama. Oo, dapat gamitin natin yung rubber, guys, kasi nasasaid na natin.
Oo, yan. Said na said yan, oh. Pero na kayod na kayod.
Kasi makukuha lahat talaga.
Linis na linis yung ano, yung bowl.
Oo. Oo. Yan. So, yung ginagawa. Diba?
Ayudin mo, sige, kayodin mo maigi para, oo.
Ayudin natin lahat para may lagyan natin. Sayang din, guys. Oo.
Ayan naman. Lalagyan na po natin ng toppings at isasaklong na po natin. Oo, nasan yung isa? Ayun na, kasag. Hindi pala, ano, dapat pala hindi sinaklang ni Anay, ano.
Saan?
Yun ay, naiinitan ka. Ano, yung lang takip ang nakalagay doon sa kumukulo. Teka, ako na, ako na. Teka, naka-video pa eh. Dito na lang, sir. Dito na lang.
Okay. Ayan guys, sa wakas. So, tanggalin lang natin yung konti sa gilid-gilid niya bago natin ipasok. So, wait, nasa tissue ko dito.
Ito oh.
Ayan, tatanggalin lang natin yung konting nakakalat sa tabi-tabi. Pero lalagyan ko na siya nito muna, guys. Yan, kita nyo? Yan ang pinaka-toppings natin.
Oo, sa ibabaw.
Yun.
Ito po,
Yan. Dahil, ano, lagyan natin dito para mas mabilis.
ilalagay na po natin. Kasi isa-isa na talaga.
Ito, ayan. Isa-isahin natin.
Tapos ilalagay dito.
Ito yung puto na may itlog na maalat. Ang dali lang guys. Ang dali kong ginawa, oh.
Ayan, ayan.
Unang araw,
Ayan, para kita kung ano ang tema.
ang pagtuturo ng aking teacher ay kaagad na rin.
Huwag mo na, kahit hindi mo na tanggalin.
<laughs> Kaagad, oh, bilis rin. Actual ang pagtuturo, yan guys, ayan. Wala nang teorya. Basta, yan. Oh, yan.
Ay, pwede na.
Yan.
Sige, pwede na yan.
See?
Lagay na po natin sa steamer.
Very good. Oh. Tapos ilalagay na natin sa steamer guys. Ayan. Maya maya luto na.
At kumukulo na po yung ating tubig.
Yes, pag kumulo na po to, ay okay na.
15 minutes. Orasan po natin ng orasan natin ng 15 minutes.
Tikman na natin. Hanggang 15 minutes guys, mauorasan natin. Tapos pwede nang kainin. Oh, ang bilis guys, ganito lang pala. Dahil ito yung gustong-gusto ng mga anak ninyo. Gumawa na lang kayo ng sariling merienda. Puto with itlog na maalat.
At pwede rin pagka kailangan.
Pero mo, wala pang 50, wala pang 1 hour yung paggawa nito.
Ayan, sa ibabaw.
Ayan, makakatikim na sila ng masarap na puto.
Okay, pwede na po.
So, ipapasok ko na po yan.
Bubuksan na po natin. Sis Pastor, ang tiga-bukas.
Ayan. Buksan natin.
Yan, yung takip. O, pasok mo agad, Ate Rina.
1, 2, 3. Ayun. Okay, sarado.
Yan, sarado.
So, hintayin natin for 15 minutes, guys.
O, wala. 15 minutes, oras ka. Papatayin mo na.
Bye!
O, patayin mo na.
Ihirap po sa iyo, ihirap po sa iyo. Ako po ang kumuha. <laughs>
Papatayin na.
Patayin na.